Kaugnay sa mga intriga na kinakaharap ni Vice President Sara Duterte, sa wakas ay binasag na nito ang kanyang katahimikan. Sa inilabas na video statement ni Duterte, iginiit nitong malayo pa ang susunod na eleksyon, kaya't hindi umano ito ang panahon para manira at mamulitika. Higit aniyang mahalaga ang pagkakaisa, pagtutulungan, pagiging handa para matiyak na ligtas ang bawat pamilya. Kasabay nito, nagpa-special shoutout rin ang Vice Presidente sa kanyang mga loyal supporters na patuloy umanong naniniwala sa kahalagahan ng kanyang trabaho at ambag sa pag-unlad ng bansa. Ayon kay VP Sara, ito ang isa sa mga nagbibigay sa kanya ng inspirasyon para magpatuloy sa pagseserbisyo sa bayan. Bagamat aniya naiintindihan niya ang pagkadismaya at galit ng taga-suporta kaugnay sa issue gaya ng confidential funds, maliit lamang ang mga usaping politika kumpara sa posibleng pagsubok sa ekonomiya dulot ng Israel-Hamas war. Dahil dyan, hinikayat niya ang kanyang mga supporters na mas tutukan ang panahon ng taghirap.
Oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika, lalo na malayo pa ang susunod na halalan para sa pagkapangulo. Higit na mahalaga ang ating pagkakaisa, pagtutulungan at pagiging handa para tiyakin ang ating mga pamilya ay ligtas at matatag sa darating na mga buwan. Huwag kayong sumama sa anumang uri ng pang-aapi. Sa halip, sa mga oras ng kagipitan, magmasid at magkilala kung sino ang tunay na mga kaibigan na nasa inyong tabi.
Samantala, kaninang umaga, kasabay ng departure ceremony ni PBBM Villamor Air Base, kapansin-pansin ang tila pag-iwas ni Vice President Sara Duterte kay House Speaker Martin Romualdez, kung saan nakahiwalay ito ng pwesto sa ibang mga opisyal, habang si Romualdez ay katabi ng ibang mga gabinete sa kanyang bahagi. Mababatid ang tila invisible na pader na nakaharang sa pagitan ng dalawang opisyal. Spotted rin ang very snappy na tinig ni Inday Sara sa naging buong event. At nang matapos ang talumpati ng Pangulo, agad rin itong tumalikod para maunang lumabas ng venue.